Ang laki nitong puno. Ito yung punong kasagsagan ng bagyong inanod. Ito yung nag-landslide. Ayan, lumawak yung waad namin. Kasagsagan ng bagyo, ayan, puno ito ng tubig. So, hindi ito matawidan masyado. Nantay pang humupa yung tubig bago sila makatawid. Sa lakay ko. Nagtimpla siya ng pang-abono niya. Pang-spray pala.